Yes, hello guys at welcome back sa ating channel. So guys, dito ngayon ay papakita natin itong ano, yung tamang paglalagay ng forty-two Egger na ganitong klase ng uh, incubator egg tray, hatchery tray kumbaga. Bali, ito yung ating forty-two Egger na tray. So ganito yung pagkakalagay niya, yung bandang uh, gilid, yun yung may linyang uh, straight line, ayan, gilid. Tapos yung titingnan natin, oh, dito. Ito dapat yung magiging gilid niya sa left and right na side. Tapos yung tatlong bilang lang. Ayan, ayan. Bali, straight line siya. Yung merong ano dito sa gitna, ito dapat yung bandang pupunta dito sa atin sa labas, dito sa may bandang pinto. Bali, apat yung lagayan niya. Okay. Bali, ganito yan. Yung may tatlo, tatlong uh, butas sa bandang hulihan, yun yung dapat nauunang uh, ipasok papunta sa loob. Bali, yung apat, ayan, yung last dito sa may harapan yan. Ayan, nilagyan ko na ng marka. So, ayan, yung may marka dito sa ano yan, sa labas. Yung apat na lalagyan ng itlog na butas, dito talaga yan sa bandang labas. At yung tatlo lang ay doon sa doon sa bandang uh, likuran, papunta sa loob talaga. Kasi ang ano dyan, yung tinitingnan dyan kasi may mayroong uh, mount doon sa likod, parang poste siya. Pag itong itong banda rito yung ating inano, inuna pupunta doon, magiging ano siya doon, magkakaroon ng problema kasi pag pag masyado nating itinulak papunta sa loob, babangga siya sa ating pinakaposte na mount, yung vertical mount natin. Kaya dapat ganun yung pagkakalagay. Yung uh, tatlong butas sa ulihan papunta sa likod, at yung may apat na butas naman ay papunta sa harap. Ito, ito yung ating uh, main switch. Itong white na switch na single switch, yun yung main power natin. Tapos dito, ito yung Na magkatabing dalawang switch, yung sa bandang gilid sa kanan, yung para sa candler, ilaw. Ilaw ng ating pagkakandol. At ito naman, ito yung blower fan na nasa loob. Dapat always on yan. Maliban na lang kung bubuksan yung incubator, pwedeng uh, isara muna para wag matapon yung init at saka yung humidity sa labas. Tapos ito yung ating turning na mechanism. Ito, bahagi ng turning mechanism na toggle switch. Meron siyang automatic sa baba, ay sa baba, sa taas, sorry sorry, sa taas automatic, at sa baba naman ay yung manual natin. Okay, ginagamit tong manual kapag yung gagawin natin loading unloading kasi para ipantay. Pagtapos na, syempre bago natin iwan, dapat naka-automatic all the time, maliban na lang kung may kukunin or ilalagay yung bantay ng uh, incubator o yung taga caretaker ng pagsasalang. Okay. Meron pa rin naman as usual, yung humidity natin, nakabase tayo sa humidity radar natin kung maglalagay ba ng tubig or hindi. Diyan tayo bumabase. Okay, kasi yung pinaka-crucial na yon. Ayan, dito sa loob, yung silip sa loob. Ayan. Okay, mas magandang maglagay sa baba, sa bandang ibaba lang ng uh, incubator, maglalagay ng tubig kasi hindi masyadong malakas yung uh, pag-evaporate, kaya hindi masosobrahan sa humidity. Pag malapit talaga sa ilaw, laging malakas yan. Yung singaw niya magiging bahagi ng humidity yan, makukontribute sa humidity, moisture sa loob. Kaya pwedeng gawin lang yan pag malapit ng mapisa kasi mataas yung humidity na require. Okay guys, maraming salamat sa panonood. At see you in the next video. Maraming salamat. Bye bye.
Ano ka na, koy? No, no, koy, no, no.